Hola Vespanyero! Hello again! Welcome back to my channel. Ngayon, pag-uusapan naman natin ang iba't ibang uri ng employees. Pero una sa lahat, gusto ko munang batiin ang mami ko ng belated happy birthday. Ma, happy birthday! I love you!
Happy, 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 happy.
Are you singing happy birthday?
Happy.
Now, back to regular programming. Sino nga ba ang mga regular employee? Ayon sa Article 295 ng Labor Code, an employment shall be deemed to be regular where the employee has been engaged to perform activities which are usually necessary or desirable in the usual business or trade of the employer. Sa madaling salita, ang isang employee ay considered na regular employee kung ang kanyang trabaho o gawain ay usually necessary or desirable sa usual business or trade ni employer. Halimbawa, si employer ay may business na fuel station. As a fuel station, ang usual business niya syempre ay yung magkarga o magbenta ng gasolina at ang trabaho o gawain na usually necessary or desirable dito ay yung tagakarga ng gasolina o tinatawag nating gasoline boy or girl. So, as regards fuel station business, sila ang regular employee, mga fuel boy and fuel girl. Kunwari naman, yung fuel station nag-expand, nagpatayo ng improvements at kumuha or nag-hire ng mga karpintero, regular employee ba sila? Now, gamitin natin yung definition ng Article 295. First, usually necessary or desirable ba ang pagiging karpintero sa fuel business or sa fuel station? Ang sagot, hindi. Maaaring necessary siya sa pag-expand ng fuel station, pero hindi siya necessary sa usual business ni fuel station, which is yung pagbebenta ng fuel. So, two parts yan. Una, kailangan ng trabaho ay pangkaraniwang kailangan. At pangalawa, ang trabahong ito ay may kinalaman sa pangkaraniwang negosyo or business ni employer. Next na tanong is, kung meron ba itong dalawa, automatic na regular employee na? Ang sagot, not necessarily. Kasi, dagdag sa Article 295, ang sabi, except if si employer ay project employee or seasonal employee. Pero later on, malalaman ninyo na may regular project employee at may regular seasonal employee din. Pero for now, i-assume muna natin na kapag project employee or seasonal employee ka, hindi ka regular employee. Pumunta naman tayo sa definition ng casual employee. Sabi sa ikalawang paragraph ng Article 295 ng Labor Code, an employment shall be deemed to be casual if it's not covered by the preceding paragraph, provided that any employee who has rendered at least 1 year of service, whether such service is continuous or broken, shall be considered a regular employee with respect to the activity in which he is employed, and his employment shall continue while such activity exists.
If titignan natin to, ang gustong sabihin nito ay kung hindi ka regular employee o seasonal employee, ikaw ay isang casual employee. But, pero, subalit, datapwat, hindi doon nagtatapos yon. Sabi din kasi ng parehong paragraph, kung ang employee ay nakapagtrabaho na ng at least isang taon, regardless kung diretso or paputol-putol, siya ay itinuturing na regular employee sa kanyang trabaho at magpapatuloy siyang regular employee habang nandyan ang nasabing trabaho. So, dito papasok yung sinasabi ko kanina na regular seasonal employee. Baka itanong nyo, Vespanyero, pwede bang ilagay sa employment contract ko na forever na casual employee na lang ako? Sabi ng Article 295, hindi. Regardless of any written or oral agreement ng employer at employee, Article 295 of the Labor Code pa rin ang masusunod. So ayan, magpunta naman tayo sa probationary employee. Ano nga ba ang probationary employment? Para sa kaalaman ninyo, ang probationary employment ay ang panahon na kung saan kinikilatis ng employer ang isang employee kung papasa ba ito sa mga pangangailangan ng employer at kung akma ba ang employee ito para sa nasabing trabaho. Sabi sa Article 296 ng Labor Code, probationary employment shall not exceed 6 months from the date the employee started working unless it is covered by an apprenticeship agreement stipulating a longer period. The services of an employee who has been engaged on probationary basis may be terminated for a just cause or when he fails to qualify as a regular employee in accordance with the reasonable standards made known by the employer to the employee at the time of his engagement. An employee who is allowed to work after probationary period shall be considered a regular employee. Kung titignan nyo, sabi sa Article 296, ang probationary employment ay good for 6 months lang. Kapag lumagpas ito at pinayagan kang magpatuloy sa trabaho mo, automatic na regular employee ka na. Pero take note, general rule ito. Siyempre, kapag may general rule, meron din exception. Sabi ng Supreme Court sa isang kaso, pwede magkasundo sina employer at employee na i-extend yung probationary employment sa araw na expiration or bago matapos ang 6-month period kung ang employee ay hindi pumasa sa mga standards para maging regular employee siya. Kung titignan, sa kaso ng extension, ito ay ginagawa upang bigyan ng second chance si employee na mag-improve at ma-check ulit ni employer if papasa ba siya bilang regular employee after ng nasabing extended period. So, uulitin ko ha, yung probationary period is 6 months lang. Pwede lang siyang extend for the benefit of the employee. So, ibig sabihin, hindi siya pumasa noong una. So, hindi niya na-achieve or hindi passing mark yung mga nakuha niyang grade para doon sa standards ng kanyang trabaho. So, binibigyan siya ng isa pang pagkakataon ni employer para mag-improve at sa end ng period na yon, i-check ulit kung pwede siyang maging regular employee. So, take note, hindi automatic na pag nagkaroon ng extension ay automatic ka nang magiging regular employee pagkatapos ng extended period. Dagdag pa dyan, kailangan yung extension ay mangyari bago matapos yung 6-month period or sa mismong araw ng expiration.
Additionally, you have to take note na kailangan din na sa simula ng probationary employment, si employee ay dapat na-inform kung ano yung reasonable standards na kinakailangan niyang ma-achieve para siya ay maging regular employee. Sabi ng Supreme Court, kapag si employee ay hindi nasabihan nitong mga reasonable standards sa araw na na-hire siya, siya ay considered na regular employee from the start of his employment. Pero syempre, katulad ng sabi ko, kung may general rule, may exception. Ang exception, if ang trabaho ay self-descriptive in nature. For instance, in the case of maids, cooks, drivers, or messengers. By the work itself, alam mo kung ano yung mga standards na kailangan ng trabaho nila. So, ano ba ang difference ng probationary employment at regular employment? Ganito kasi yon. Kapag regular employee ka, pwede kang matanggal based on just or authorized cause lang. Pero kapag probationary employee ka, bukod dun sa just and authorized causes, maaari ka rin matanggal kapag hindi ka pumasa dun sa standards para maging regular employee ka. Kumbaga, ito pa yung period na kung saan dinidiscover ni employer or tinitignan ni employer kung nababagay ka ba doon sa trabaho at doon sa hinahanap nilang employee or hinahanap nilang tao para doon sa posisyon na yon. Ano naman ang project employment? Sabi ng Supreme Court, ang isang employee ay project employee kung ang kanyang trabaho ay fixed for specified project or undertaking at ang hangganan o panahon ng pagtatapos nito ay una nang ipinagbigay alam sa araw na siya ay na-hire. So ibig sabihin, project employee ka kung ang trabaho mo ay nakasalalay sa isang project or undertaking. At kailangan itong period na to or yung duration nitong project na to ay napagbigay alam sa inyo sa araw na hinire kayo or bago pa kayo ma-hire. So before pa lang kayo mag-start magtrabaho, alam nyo na na ang trabaho nyo ay for a specific project. So dalawa ang kailangan before ka ma-considered as project employee. Una, kailangan naka-assign kang magtrabaho para sa isang project. At pangalawa, may hangganan o katapusan ang project na ito na kailangan ay una nang pinagbigay alam sa iyo sa araw na na-hire ka or bago ka pa nag-start magtrabaho. Kung wala ang dalawang ito, ikaw ay considered na regular employee. I-discuss naman natin ang seasonal employment. Kung titignan natin, ang seasonal employment ay halos katulad din ng project employment. Ang pinagkaiba lang, instead na nakasalalay sa duration ng project ang employment, ang seasonal employment ay nagtatagal ayon sa haba ng nasabing season. Ibig sabihin, pwedeng katulad sa atin, rainy season, dry season, palay season. Usually, ang seasonal employee sa mga harvester to. So, yung mga panahon ng pag-aani ng tubo, pinya, mga ganon. Sa piece rate employment naman, ang sweldo ng employee ay nakasalalay sa dami ng kanyang kayang tapusin o gawin. Usually, pinapractice ito sa mga garment industry. Tulad ng mga mananahi, binabayaran sila base sa dami ng kaya nilang tapusing tahiin. So ayan, Vespanyero, sana nalinawan kayo kung ano ba ang iba't ibang uri ng employment.
Next episode, pag-uusapan naman natin ano ba ang minimum wage, paano mag-compute ng sahod, 13th month pay, at iba pang monetary benefits. Pag-uusapan din natin kung anong pwedeng ikaltas sa ating mga sahod at ang mga benefits natin bilang employee. Guys, if you have questions, please comment down below or mag-email kayo sa email na nakalagay sa screen. Okay, salamat. This is your Vespanyero. Drink your vitamins always. Sa mga best friends na nasa NCR, mga iba pang lugar na naka-MECQ, doble ingat tayo ha. Huwag nang lumabas ng bahay kung hindi naman kailangan. Stay safe always. Adios, Vespanyero.